Hi guys! Welcome back dito sa aking channel. Ngayon guys ay magre-reveal naman ako guys ng mga prices kung magkano ang bentahan ko sa mga bago kong inangkat. So ayan, di ba na-display na natin sila. So ngayon naman ay i-share ko naman sa inyo kung magkano ko sila bebenta bawat isa. Together with my aking little pretty. <laughs> Okay. So dito ako guys mag-start dahil ayan, may mga binili din kasi ako na dito naka-display yung mga accessories ko. So, ayan, start na natin sila. So, ayun na nga guys. So, dito nga tayo mag-start. Sa mga accessories muna tayo. Kasi nung pinakita ko guys, yung ito na naka-display na, hindi ko na na-share sa inyo yung prices. Kasi nga, plan ko talaga na sa next video ko siya i-share. So, eto na. Mag-start tayo dito sa aking mga hair clamps. Ito, hindi pa dumadating yung aking biniling sealable plastic. Kaya hindi ko pa siya na i-arrange na ipa-file ng maayos kagaya ng mga ito. Ayan, oh. So, eto na nga guys. Yung before pala ako mag-start guys, yung iba kung hindi pa nakapanood ng nauna kong video nito, baka ma-curious kayo kung magkano yung mga prices nito ng binili ko. May separate video ako nito guys sa mga hindi pa nakapanood ah. Yung haul ko nito, mga bago kong inangkat, panoorin nyo na lang guys sa isa kong video. So, check nyo na lang yung channel ko para mapanood nyo sila at malaman nyo kung magkano nga ang bentahan ng mga to doon sa mga pinamilhan ko. So, itong flower clamp, binibenta ko to guys ng 25 pesos each. Ayan, napakaganda ng appearance. Ayan, so far, wala pa tayong benta nito, hindi pa siya nabibili kasi, ayan, bago pa lang din naman display. So, let's see sa mga susunod na araw. Pero may mga nagtatanong na niyan. Siguro wala pa silang money. Kaya ganun. So, dito guys, meron nga akong mga bagong hikaw. So, itong mga bago lang guys ang aking i-share kasi yung iba dyan ay nabanggit ko naman na yan. Yung kung magkano ang bintahan ko yan ng mga nakaraang kong video. So, ito guys, ang isa sa mga bago ko. Itong magnet. As usual, kung magkano ko binibenta dati. Ganun pa din guys. Ito ay 10 pesos each. Ayan. Isang piraso lang yan guys ang benta ko. Kung dalawa bibilhin nila para pair, para magkapares, ay 20 pesos na. So, ayan. Kung di nila afford, pwede silang bumili pa isa-isa lang. Then, dito naman guys, ito magnetic pa din to. Ayan, magnetic na para siyang stone. Ano naman siya guys? Kung gusto nilang pair, 15 pesos lang siya. Pero kung isa lang bibilhin nila, nasa 10 pesos. So, makakasave sila. Makaka-less sila kung pair yung bibilhin nila, isang pair. So, ayan ang ating mga hikaw dyan. Then, meron pa akong hikaw dito guys, itong pearl. Ayan, mura ko lang ibebenta yan guys dahil mura ko lang naman nabili. 10 pesos lang yung isang pares niyan. Ayan, again, this is 10 pesos only. Then, pagdating dito sa taas, andito diba yung aking mga hair clips. Realistic flower ang kanyang design.
Ayan. So, binebenta ko naman to siya guys ng 12 pesos each. Ayan, 12 pesos naman yung isang peraso niyan. Ito naman ang ating mga maliliit na clips with ano na siya, pang tali-tali na. 20 pesos naman to siya guys. Ayan, 20 pesos yung isang pack. Then, pagdating dito, ang ating namang hair clamps ulit na ordinary design lang. Yan naman ay 20 pesos lang siya guys. Ayan. Sa mga tinda, sa mga palengke guys, no, nasa ano na yan, 40 ata or 35 pataas. Ganun. So, sa akin 20 pesos lang. Ayan. So, tapos na tayo dito sa aking mga accessories. Yes, konti lang guys kasi ayokong magtambak ng maraming accessories kasi hindi siya ganun kalakas dito sa pwesto ko. So, ayun, paubaya na muna tayo. So, dito na muna ako nag-focus sa mga laruan. So, dito na ako guys. Ito, ayan, malayo pa yung Halloween, pero nagpasiguro na lang ako para at least pag balak nilang bumili, mga customer, may makikita na agad sila dito. Hindi na sila bibili sa iba. So, ang bentahan ko niyan guys is mura ko lang naman ibebenta yan yung ganyang kalaki. Ayan, ano siya, 35 pesos each. Ayan, makakasya na dyan guys yung ano, ilang candies na din ang kasya dyan. Then yung katabi niya, nandito naman ang aking stress ball. Ayan. So, bentahan ko naman yan guys is 20 pesos each. Ayan, 20 pesos each. And then, dito naman, itong aking Rubik's Cube. Ayan, bago yan sa akin guys, na Rubik's Cube, yung ganyang design. 35 pesos naman yan. Ayan, 35 pesos each. Then, dito sa tabi ng water gun, itong whiteboard. Ayan. Ganun pa din guys, 20 pesos. And ganun din dito sa yoyo, 20 pesos din. 20 pesos each. Ayan, magkakapares lang sila ng price kung magkano ko binili. So, pares lang din ang kanilang presyo pag ibebenta ko. Ayan, 20 pesos. So, tapos na tayo dito sa area. Punta tayo dito. Ganun pa din naman yan mga yan guys. Ayan, pare-parehas lang yan. Ayan. Nga pala guys, meron akong ibang presyo dito na medyo tinaas ko ng konti. Pero pagka nabenta na yung iba na mga dati kong laruan, ay pwede kong i-adjust yung price na ibababa ko. Strategy ko yun guys para mas mauna nilang mabili yung mas naunang laruan. Kumbaga yung mga lumang laruan ko, mas mauuna. So strategy ko yun. Kagaya dito guys, ito. Pwede ko na tong ibenta pang 10. Ayan, may kita na din ako, may tubo na din ako maganda dyan. Pero ginawa ko siyang 12 kasi ito is tig 12. So, ito ay bago. So, kung isasampu ko yan, yun ang mauuna. Ito, hindi na nila ito bibilhin. Kaya, ini-12 ko na muna itong bago. Ayan. So, ito 12 ko na muna lahat. Once maubos to, itong ganitong design, Ibababa ko na yun ng 10 para mabilis na din silang maubos. Then ito, ayan. Yung dati ko pa yan, 5 lang naman yan. And then dito guys sa baba, andito ang aking tungtong sahur na stamp. Ayan, nilagyan ko na yan guys ng mga price, mga tag. Price tag. 12 pesos each naman ang bentahan ko dyan. Dito pala guys sa tabi, nakalimutan ko, andito yung tungtong sahur na ballpen. 15 pesos each naman yan. Ayan.
Chimpanzini, bananini.
Yeah. At tong spring ko naman is 20 pesos each. Yan, dito sa baba, andito naman ang aking mga siopaw sushi. Ito naman ay tig 12 pesos each. Ayan. Then, meron tayo ditong baril. PI gun. Ayan. So, hindi ko napuntahan yung tindahan na binibilhan namin dati dito na mas mura namin nabibili. Kasi hindi ko na yun maaalala kung saan, kung anong stall. So, dito sa pinamilhan ko ng maramihan, doon na lang din ako bumili. Kaya, hanggang ito lang ang kaya talagang presyo na mailalagay ko. 20 pesos. Pero, sa iba ko dati binili, na ano ko to, nabebenta ko siya ng 15 pesos. So, dito is 20 pesos. Ayan, kasi maliit lang yan eh. Pero, ganoon talaga. Sa susunod, maghahanap na lang ako ng ibang store na mas mababa siguro ang price para mas mababaan ko din yung presyo. So, again, this is 20 pesos each. So, ayan. Tapos na tayo sa area na yan. Dito naman tayo sa taas. Ayan. Ito, andyan pa. Meron pa akong laruan dyan sa pinakataas. Ito guys, ayan. Yung parang umiikot. Yung lumilipad. 10 pesos lang yan guys. Ayan, napakamura kasi niyan. Kaya, pwede nang ibenta ng 10 pesos each. Tapos, ito katabi niya itong pang Halloween na Halloween lights, yung umiilaw. Ibenta ko naman yun ng 35 pesos each. And then, dito sa tabi niya ang kanyang ang pamaypay. Ayan. Hand fan. 15 pesos naman yan, guys. Ayan. 15 pesos each. Then, dito na tayo sa sword. Yung sword naman, ayan. Nabentahan na ako niyan, guys. 20 pesos each. Kagaya ng bentahan ko dati. Ganun pa din. 20 pesos each. Then, itong mga stickers na to, ayan, tigta 10 pesos each yan. Ayan, karamihan naman sa mga ganyang klase ng sticker is na bentahan yan is 10 pesos each. Ayan, tigta 10 na yan. Then, dito na tayo sa baba. Meron ako ditong balloons. Ayan, ganun pa din to guys, 5 pesos each. Ayan, and then, meron tayong magnet. 10 pesos naman to siya guys. 6 na piraso na. Sa isang ganyan siya, oh. Meron siyang 6. So, 10 pesos lang yan, yung isang pack. Then, ito guys, ang aking brain rot na Tungtong Sahur card, trading cards, 6 pesos each. And then, ito guys, sobrang mabenta. And feeling ko ito na yung magiging best seller ko.
Eto guys, paubos na siya. Ayan na lang natira guys. Oh, ayan, saglit lang. Naubos agad. Ayan na lang. 6 pesos each naman yan. Yung Grow a Garden. Grow a Garden. Sobrang uso niyan guys. Kaya nag-alala ako noon. Sabi ko, hindi ako makakabalik pa ng Divisoria. Kaya ang ginawa ko, nag-order na ako niyan sa Shopee. And dumating na siya ngayong araw na to. Kaya hindi na ako nababahala. Pag naubos yan ngayong araw or tomorrow, meron na ako ulit pamalit. May pang-refill na agad ako. Ayan. Kaya lang, mas mura nga lang doon kaysa sa Shopee. Eh, wala naman akong choice. Kailangan kong dagdagan yan. Kasi sayang din. May tubo pa din naman. So, ayan. Tiyaga lang muna ako. Order muna ako sa Shopee. And, ayan. Ang dati pa to, 5 pesos tong ano, Pokemon. Dati pa naman yan. So, ayan yung mga cards ko guys na tag 5 pesos na Bubo, Pokemon. Pero ito iba mga tag 6 yan. So, hindi siya magkaparehas. Ano guys, ito namang aking baby injection. Ayan, 10 piso naman ito. Ayan, tig 10 pesos each. Tapos ito sa tabi niya, itong kwintas. Ayan, necklace na panlalaki. Pero may babae dito bibili. <laughs> 15 pesos. Ayan. So, nabentahan na nga na tayo guys ng mga to. Ayan. Ayan, kaka-display ko lang ng mga yan. So, ito, ilan na din yung nabawas dyan. So, ilang piraso na din. Tapos, itong ating kuko, ayan na lang natira guys. Ayan na lang, nakakatuwa. So, 6 pesos naman to siya guys. Ayan. Mura lang naman kasi 6 pesos each. At ang ganda pala nito guys pag nailagay na sa kamay. <laughs> Nakakatuwa, kaya tuwang-tuwa yung mga bata. Naubos yung mga silver na color, pati yung pink. Ayun yung mas nagustuhan nila na kulay. Then, eto na guys, sa last item na ata tayo. Oh, yes. So, huli na ito. Ay, hindi. Wait, before ako dun dumako, meron pa pala ako dito, nakaligtaan ko din to nung ano ako ng display ko. Ito pala guys, oh. Nirepack ko to siya, ito. Itong parang sticker na pwedeng gawing hikaw. Ayan. So, naglagay ako dito ng 2, 4, 6, 8, 10. Tapos 5 pesos. Ayan. Malaki na yung tutubuin dyan, guys. And sulit na sa 5 pesos kasi madami na siya, oh. Meron na siyang 10 pairs. At iba-iba pa siya. Ayan, iba-ibang design. So, ayan, tigpa 5 pesos for 10 pairs. So, nakaganyan lang yan siya dyan. Then, last na nga itong aking mga, ayan, nagkagulo-gulo na guys kasi marami na ngang nabenta dyan. Ayan, oh, update na rin. Ayan. Ito. Ayan, natadtad na yun ng mga bata. Kaya mabilis lang yan. Meron pa naman ako doon tatlo pang pads. Pero puro ganito na ata yun. Ay, hindi. Dalawang ganito pa. Tapos may isa pang klase.
So, ayun. Pag naubos yan, marami pa tayong i-refill. So, ito naman guys ay 10 pesos each. So, ganun pa din. Tigti 10 pesos each yan. So, bali ayun na guys, yung mga presyuhan ko dito sa mga bago kong pinamiling mga paninda. So, ganun akong magpatong ng mga presyo. Ayun nga, kung interested kayo malaman kung magkano ko binili, magkano ang mga presyo ng, kung magkakano ko sila binili, panoorin niyo na lang guys yung video ko nung nag-haul ako. So, doon nyo malalaman kung magkakano ko sila binili at kung bakit ganun yung presyuhan ko dito sa bawat isa sa kanila. So, yun na, sana nagkaroon kayo ng idea and good luck sa business nyo. Kung magta-try kayo mag-business ng kagaya nito, super worth it and nakakalibang din. So, yun guys, thank you so much for watching.